Ang tagal-tagal na nun.
Pero yung matagal na yun, nandito pa rin!
It's just a one mistake, isa lang.
Kaya isa, dalawa, tatlo, pareho lang yon! Sumama ka pa rin sa iba!
Lasing ako noon.
Lintik na palusot yan! Kahit lasing ka, alam mo ginagawa mo!
Kaya nga nagsorry ako nun sa'yo, di ba? Kasi kahit anong sabihin ko, I was wrong. Nagkamali ako, nasaktan kita.
Nasaktan? Kayong mga lalaki, sa tingin nyo kapag nangbababae kayo, nasasaktan nyo lang kami? Makikipagtsuktsakan kayo, tas sa tingin nyo, iiyak lang kami? Titutulog lang, tas okay na? Yun ang pangarap namin. Sana nga, ganun na lang kadali yun. Kaso hindi. Walang tigil ang takbo ng utak namin. Pinipilit sagutin ng maraming tanong. Bakit niya kaya nagawa yun? Am I not enough? May kulang ba sa akin? May mali ba sa akin? Pangit ba ako? Pangit ba katawan ko? Kapalit-palit ba ako?
No!
Then why? Bakit mo ako nagawa lokohin? Alam mo kung gaano kahirap sa akin magtiwala, Gio. But yet, I trusted you. Kasi nangako kang hindi mo ako sasaktan. Nangako ka.